Ang multong bumalik. Isang gabi ng Nobyembre, ang 40 taong gulang na si Daniel ay nagmamaneho pauwi mula sa kanyang trabaho bilang isang security guard. Pagod na pagod na siya mula sa kanyang 12 oras na shift at ang malamig na hangin ng gabi ay tila mas lalong nagpapabigat ng kanyang mga mata. Malapit na siya sa isang madilim na intersection nang bigla niyang maramdaman ang isang matinding sakit sa kanyang dibdib. Parang kinakalabit ang kanyang puso mula sa loob. Isang iglap, hindi na siya makahinga. Napahinto si Daniel at hinawakan ang kanyang dibdib at sinubukan mag-focus. Pero bago pa niya maiba ang kanyang kamay sa manibela, bigla siyang nawalan ng malay. Bumagsak siya sa upuan ng sasakyan, walang malay, habang ang kanyang sasakyan ay nakatigil sa kalsada, walang galaw. Ilang oras ang lumipas bago may makapansin. Ang mga sasakyang dumadaan ay tahimik lang na lumalampas sa kotse ni Daniel. Iniisip na ito'y simpleng nakahinto lang. Ngunit nang mapansin ng isang nagdaraan na tila may nakadapang tao sa driver's seat, agad siyang tumawag ng ambulansya. Nang dumating ang mga paramedic, agad nilang sinuri ang katawan ni Daniel. Wala nang tibok ng puso. Dineklarang patay si Daniel. Dinala siya sa ospital ngunit kahit ilang beses siyang sinubukang buhayin, nanatiling malamig at walang buhay ang kanyang katawan. Ang mga doktor ay nagdesisyong isulat na ang oras ng kamatayan ni Daniel ay 11:32 ng gabi. Habang ang mga nurse ay naghahanda upang ilipat ang kanyang katawan sa morgue, bigla nilang narinig ang isang malalim at mabagal na tunog mula sa kanyang monitor. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, bumalik ang tibok ng puso ni Daniel. Mahina, ngunit sapat na para muling mag-spark ng interes ang mga doktor. Sa gitna ng kaguluhan, agad siyang dinala sa ICU upang mabigyan ng masusing atensyon. Ngunit dito nagsisimula ang tunay na takot. Nang magising si Daniel sa ICU, hindi agad niya maalala kung ano ang nangyari. Nararamdaman niya na ang bigat ng kanyang katawan ngunit ang kanyang isipan ay puno ng kakaibang mga imahe. Sa kanyang mga mata, madilim ang paligid at tila masyadong malamig ang kwarto. Nais niyang magsalita pero tila may pumipigil sa kanyang boses.
Nang magising siyang tuluyan, nakita niyang naroon ang kanyang asawang si Lisa, umiiyak sa tabi niya. Hinahawakan niya ang kanyang kamay at humihinga ng malalim si Daniel. Pero may kakaiba. Napansin ni Daniel ang lamig ng kanyang katawan. Mas malamig kaysa sa dati. Naririnig niya ang mga tinig sa kanyang ulo. Mga boses na tila tumatawag sa kanya mula sa malalim na kadiliman. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang magkaroon ng mga kakaibang pangyayari si Daniel. Gabi-gabi siyang nagigising na parang may mga anino sa paligid ng kanyang kwarto. Nararamdaman niyang lagi siyang pinapanood. Minsan, habang nakatingin sa salamin, para bang may ibang refleksyon ang nakatingin sa kanya. Isang anyo ng kanyang sarili pero mas malamig at mas nakakatakot. Isang gabi, habang naglalakad siya sa dilim, may narinig siyang malalim na paghinga mula sa likod niya. Nang lingunin niya ito, walang tao. Ngunit habang papalapit siya sa kanilang banyo, bumukas ang ilaw ng mag-isa. Bumilis ang tibok ng puso niya. Nang silipin niya ang loob ng banyo, nakita niya ang kanyang sariling refleksyon sa salamin, pero hindi siya yun. Ang imahe sa salamin ay walang mga mata, walang ekspresyon, tila isang anino na nakasuot ng kanyang katawan. Bigla niyang naramdaman ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Napatigil siya, nanginginig sa takot. Nang harapin niya ang sariling salamin, nakarinig siya ng mga bulong. "Nasa akin ka na. Bumalik ka na rito." Nataranta si Daniel at umatras. Ngunit kahit saan siya magpunta, ramdam niya ang presensya ng kamatayan. Bawat oras, bawat minuto, parang may nagbabantay sa kanya. Hanggang sa isang gabi, sa kanyang panaginip, nakita niya ang kanyang sarili na nasa loob ng isang malamig na kabaong. Naririnig niya ang mga iyakan ng kanyang pamilya sa labas, pero hindi siya makagalaw. Sa kanyang isipan, naroon ang isang bagay na patuloy na nagbubulong sa kanya. Hindi ka na dapat bumalik. Nagising si Daniel, hingal at basang-basa ng pawis. Ang kanyang katawan ay nanginginig at tila nawawala ang kanyang pakiramdam sa realidad. Mula noon, unti-unti niya napagtanto ang katotohanan.
Hindi siya muling nabuhay para bumalik sa buhay. Bumalik siya dahil may bagay na sumama sa kanya mula sa kamatayan. Doon, nagsimulang bumilis ang pagbagsak ng kanyang buhay. Sumasama ang kanyang kalusugan at mas lalong lumalakas ang mga bulong sa kanyang isipan. May mga gabing hindi siya makatulog dahil nararamdaman niyang may mga matang nanonood sa kanya mula sa dilim. Hanggang sa dumating ang huling gabi, isang napakalamig na Disyembre. Naalala ni Daniel ang eksaktong pakiramdam noong siya'y namatay. Ang bigat sa kanyang dibdib, ang malamig na hangin, at ang matinding sakit sa kanyang puso. Hindi siya nakapalag nang bumalik ang madilim na enerhiyang iyon. Ngunit sa pagkakataong ito, wala na siyang lakas upang labanan pa. Nang sumunod na araw, natagpuan si Daniel ng kanyang asawa na walang buhay sa kanilang kwarto. Ang mga doktor ay nagulat. Hindi nila maipaliwanag kung paano siyang muling nawala, pero malinaw na ang kanyang katawan ay bumalik sa malamig na estado ng kanyang kamatayan. Ngunit ang huling nakakakilabot na detalye mula kay Lisa. Ayon sa kanya, ilang minuto bago dumating ang mga paramedic, nakita niya si Daniel ay nakatingin sa kanya habang nakahiga sa kama. Walang emosyon ang kanyang mukha. Ngunit nang siya'y lumapit upang gisingin ito, sinabi ni Daniel sa isang malamig na boses, "Dadalhin na ako. Hindi na ako nakatakas."